Do that. Again, inutil ulit kayo dyan sa CHED. Kaya tama lang na sibak yung ano nyo, commission, yung ano nyo, chairman. Tama lang. Dapat, bago na sibak, dapat binatukan pa muna ni Presidente. Go ahead, ma'am, answer.
Tungkol po sa scenario ni ito, Mr. Chair, hindi po sila nag-submit po sa amin ng mga requirements. Ito po, itong event po na ito, hindi po sila nag-submit sa amin ng requirements. Nag-submit sa atin po ay ilang araw po.
Okay, so they did not submit the requirements na para mabigyan sila ng permit. Okay, sa labas. Sige. Okay. So, hindi sila nag-submit ng mga dokumento required para maaprubahan ang kanilang off-campus activities. Pero bakit nyo gino pa rin, nabigyan nyo pa rin sila ng permit? O hindi sila nabigyan ng permit?
But well, dun sa event po na yon wala pong permit po.
Wala silang permit. Wow. Bestlink. Oh, wala kayong permit for that excursion. So, yung January 26.
Mr. Chair, with respect to the requirements po kasi, yung CMO 63 po mismo, there is no a categorical statement that these requirements must first be submitted before conducting the off-campus activity, Mr. Chair. What the CMO 63 only provides is that the HEI must submit reports, Mr. Chair, after the local activity, before and after. However, with respect to the before requirement, Mr. Chair, if I may read, according to section 11.2 of CMO 63, submission of reports, the HEIs shall submit the following comprehensive reports in compliance with the CMO. First is certificate of compliance. Second is report of compliance. And third is the comprehensive semestral or term report. With regard to the submission of reports, as far as the non-curricular activities are concerned, the HEI are exempted from submitting reports, Mr. Chair.
Who's exempted?
With regard to non-curricular activities, Mr. Chair, the submission of reports, the HEI are exempted po. Submit po.
Ano HEI? Itong Bestlink?
The HEI in general, Mr. Chair.
Do not use the acronym dito.
Higher Education Institution. The Bestlink here, Mr. Chair.
Don't use acronym anymore, hindi famous, okay?
My apologies, Mr. Chair.
So bakit ganon ang polisiya ninyo? So pwede pala sila kahit na hindi na mag-submit ng mga dokumento para ipakita sa inyo na capable sila na mag-handle ng off-campus activities with these numbers of students and they will be well accommodated pagdating doon sa lugar, etc. Wala kayong ganong requirement pala, wala sa inyong polisiya.
Opo. Mr. Chair, explain ko lang po. During that time po na nilabas po namin itong CMO number 63, series of 2017 po namin, nag-distinguish po kami between curricular and non-curricular. Bakit po kami nag-distinguish po during that time? Marami po kasing mga activities na gaya po ng mga sports competition na nakakategorize po sa non-curricular activities. Marami, very often po kasi na nagko-conduct po ng activities ang mga eskwelahan po natin o mga schools po natin na mga non-curricular. Kaya at that time po, kinategorize pa po talaga sa curricular at non-curricular activities. Pero let me just correct po kasi medyo na-mix up po. Pag curricular po, kailangan naman po talagang mag-submit po ng mga requirements po sa amin. Yung non-curricular po, yung sinasabi po niya, may mga responsibilidad pa rin po.
So yung non-curricular na yung off-campus activities, kahit na sabihin ito ay kasama sa grading system, ito ay kasama doon sa pagbibigay namin sa inyo ng grade, kailangan umattend kayo. So that's also considered as non-curricular?
Opo, yung non-curricular po, Mr. Chair, ay hindi po part po ng curriculum po nila.
Okay.
Opo. Kaya naman po, binigyan po ng mas flexibility at that time po ang mga ating mga eskwelahan para kung gusto po nilang umattend po sa mga activities, mga sports competition, ay mas madali po sila nakaka-attend po, Mr.
Pero hindi nyo po na-anticipate na baka magkakaroon problema kung nagiging ano kayo, flexible o lax eh, pagdating sa off-campus activities, kasama po doon yung pag-excursion at pag-rent ng mga resort para tumira mga estudyante.
Chair.
Hindi nyo po nakita yon?
Opo, Mr. Chair, ang talaga pong prinsipyo po talaga na sinasabi po namin sa mga eskwelahan ay yung safety and welfare of the students. Even if they will attend or conduct non-curricular activities, kailangan pa rin po na primary consideration nila ay safety and welfare of the students, which we give po sa ating mga institusyon. Kaya naman po, talagang responsibilidad po talaga nila na tingnan pa rin po yun, whether curricular or non-curricular. Doon po siguro sa parte po na yun, Mr. Chair, na nagkaroon ng flexibility sa non-curricular activities. Kaya nga po, isa na rin po sa binigay po na direktiba po ng komisyon ng aming CEB ay tingnan po ulit ang aming guidelines para sa ganun po ay makorek na po namin itong mga sitwasyon po na ito na may mga naging pag-aabuso na rin po sa aming guidelines at sa binigay po namin na flexibility for non-curricular activities.
Dapat bago kayo gumawa ng isang policy, pinag-aaralan nyo po. Matatalino dapat kayo dyan eh. Diba?
Mga matataas ang pinag-aralan. Di ba ba't hindi nyo nagagamit? Now, Bestlink, 25,000 alam nyo na ang pupunta mga estudyante doon sa resort at nagkaroon kayo ng site inspection. Ba? Sabi mo. O, binilang nyo ba kung ilan yung tinanong nyo ba doon sa resort? Ilang kama meron kayo rito? Ilang cottage meron kayo? Dapat tinanong ni Vice President yan. Anong pangalan ng VP nyo?
Dr. Charlie Carino po.
Dr. Charlie
Carino po.
Carino? Oh.
Mr. Chair, with respect to the land area, Mr. Chair, it was also raised during the clarificatory before the CHED po last February 7. I believe it is around 16 hectares po.
Regardless, kahit sabi natin 1 million hectares na rin para wala tayong pag-usapan sa land area, okay? Now, huwag ka magpilosopo sa akin kahit na abogado ka. Ang pag-uusapan natin, yung kwarto at kama na kaya mag-accommodate ng 25,000. Of course, ilang hectares sabi mo?
I believe around 16 hectares.
16 hectares, okay. Kung 16 hectares, 25,000, siguro side by side, higa sa lupa, mga estudyante, pwede. Pwede siguro. Pero ang pag-uusapan natin, sentido komon, kung yung 25,000, kaya ba mag-accommodate ng resort because how many beds do they have? So dapat ang una nyo tinanong, ilang kama ba meron kayo rito? Pag sinabi, eh, ang kama lang namin dito is 1,000 lang, eh di huwag na kayong matuloy doon. Hanap kayo ng resort na kaya mag-accommodate ng 25,000. Pero I don't think there's a resort here in the Philippines that can accommodate 25,000 people. I don't think so. Di ba? Pero sa katakawan sa pera ng eskwelahan na yan, pinilit. Ayan, marami na aksidente. Kagahaman sa pera. Dahil alam ko ata, nagpapatayo ata yung Bestlink ng eskwelahan, another school sa Novaliches. Kaya siguro kukunin ng pondo dyan sa pagpapa-excursion left and right. Regardless kahit na putting the students' lives in danger. O sige, humirit ka pa po. Bakit nasaan dito yung ano nyo, presidente nyo ng Bestlink?
Opo. Mr. Chair, the event that happened in Punta Bell is a one-day event po. Yung founding anniversary po.
Regardless, pero dapat, siyempre, pag accommodate mo yung para may kwarto. Yung mga bata. Yung mga papahinga.
O tapos meron ba mga stage doon? Kita mo naman nagmamarcha estudyante, hindi, wala, hindi na accommodate. Kulang. Nasa, sabihin natin, ano, 16 hectares. Pero develop by 16 hectares, baka kabundukan yung 16 hectares, puro kahoy. O pag malaki mo 16 hectares, dapat develop yun na meron man lang stage. Diba? Na may mga upuan. O siyempre, magkakaroon ng event. O, pero ano ba itong event na ito, di ba? Ano ba klaseng event dapat yun?
Founding anniversary.
Kaya